Guys, ngayon ay magluto ako guys ng tortang tuna. Yan, ito na po ang aking mga sangkap guys. Dahon ng sibuyas, garlic, onion, at saka etlog. Yan, kuan ko siya guys, ginkuha ko guys ang tubig ng tuna. Ang oil. Isa lang ang ginluto ko guys kasi ako lang isa ang magkain nito guys. Sunod natin guys, i-mix na natin ang aking gindurog-durog ko na onion at saka garlic. Dahon ng sibuyas. Yan ang ilagay ko guys sa aking tortang tuna guys. Tuna. Maglagay ako ng egg. Oop. Egg, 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 egg. Egg, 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 egg. Tapos, i-mix lang natin guys. I-mix ko lang guys. Para mag-mix sila guys. Mag-mix, mix. Ang ating tuna at saka egg. At ang mga sangkap guys. Yan, maglagay ako guys ng black pepper. Asin, asin. Mix lang natin guys. Tapos maglagay ako guys ng konting ano guys, ng konting lemon. Para maanong langsa guys. Yan. Nasubukan nyo ba yan guys? Sa inyong tortang tuna, nalagyan ng lemon. Ang sarap guys. Mawala ang lansa. Tapos guys, maglagay ako ng Ajinomoto. Lagyan natin guys, ay konti lang. Masarap kasi yan. Ang Ajinomoto guys.
Yan, mag-start na po tayo luto. Mahirap kasi wala ko nadala guys ang aking stand na sa aking camera, sa cellphone. Hindi ko nadala siya guys. Yan, ginbaliktad ko na guys ang aking tortang tuna. Yan, ito ay luto na po ang ating isang torta. Yan, luto na po ang ating breakfast guys. Ito na po ang aking tortang tuna. At saka rice. At saka coffee. Yan ang aking breakfast guys. Hindi ako nakadala guys ng ketchup. Okay lang yan. Yan, tara guys, mag-breakfast na tayo. Naka-breakfast na ba kayo guys? Bye-bye!